Assalamualaikum. Nandito ako sa Palestinian Embassy ngayon sa Riyadh. And yung tatay ko is kumontak sa akin yung isang araw. After 2 months na walang message, nakakala ko kung ano na nangyari sa kanila. Bumigay na din. Kumbaga, dati hindi niya maiwan ang trabaho niya as a doctor. Kaya ko lang nasabing doktor siya dahil marami nag-iisip ko ano-ano. Akala nila lahat ng mga Palestinian is hindi edukado, barbaric, terorismo. Bali, sa ibang video ko lang explain niya para sa mga ignoranteng tao. Pero ang punto ko lang dito, dati hindi niya maiwan ang trabaho niya. Lalo, nagsiservisyo siya para sa gobyerno ng West Bank. Hindi alam ng karamihan na nahahati ang gobyerno namin sa dalawa. Gobyerno sa Gaza at gobyerno sa West Bank. Bali, gobyerno kami sa West Bank at yun yung nagpaaral sa kanya. Ang presidente namin ay si Yasser Arafat. Pumanaw na, Allah yarham. Kawan siya ng Allah. Bali, humingi siya ng tulong na makaalis siya sa loob ng Gaza. At mahal ang gastos doon para makalabas ng Rafah. Talagang i-risk nila ang kanilang buhay sa pagtawid dahil alam natin mahirap. Nasa north sila. Naiwan siya sa north. Kasama maraming tao doon na sa north pa rin na hindi umalis. Na kasi nagserbisyo siya sa ospital bilang isang doktor na nag-aral sa Pinas. Cum laude pa siya yung 2006 sa Adventist University of the Philippines. Kaya ako lang nasabi ito para patunayan sa inyo na nag-aaral sa Pinas ang tatay ko at halos, ewan ko lang kung 20 years siya dyan. Since 18 years old siya, pumunta siya dyan. Dyan na yan nakilala yung mama ko. Mag-classmate siya sa school. Bale, ang punto ko dito, kung paano siya matutulungan. Ito na, alam mo, for 4 months ng gera, hindi ako humingi ng kahit ano. Madalas may mga lumalapit sa atin, may sakit, kailangan ng financial. Palagi natin pinopost yun. May isa na tayong natulungan at salamat sa inyo, umabot ng 40,000 ang kanyang natanggap. Yung bagyo, ano mang nangyari sa Pinas, lindol, or sumabog yung bulkan Taal. Andyan yung mga followers natin nagbigay. Mapa-Muslim man, Hudyo or Kristiyano. Andyan sila lahat nagbigay. So, simula dumating itong gera, wala akong hiningi kahit anong sentimo sa inyo dahil hindi pwede sa bansang ito. Bawal magolekta dahil may mga charity organization na mas malalaki sa Kuwait, sa Qatar. Yan, dun kayo magpadala. Isa pa, may mga nagsusumbong, no? Sa mga sheikh na kilala ko dito. May mga sumbongero wala magawa sa buhay. So, ngayon, wala nang pakialam kung magsumbong sila o ano o bawal dahil tatay ko mismo ang humihingi ng saklolo. Tatay ko mismo ang talagang bumigay na sa sitwasyon na halos ikakamatay na nila ang gutom, kulang na lang. Kumakain na sila ng, nag-message siya sa akin, kumakain na sila ng pagkain ng hayop. Di ko alam kung dog food, cat food, o anong klase yun. So tinitiis na nila halos, kinakain na talaga nila, sabi niya. Mahirap isipin. Ang hirap mag-vlog, ang hirap pumunta sa mga restaurant nagpapapromote sa akin. Nakukonsensya ako sa bawat kain ko ng masasarap na pagkain na yung pamilya ko sa Gaza ganito ang pinagdadaanan. So, ngayon lang ako kakatok sa inyong puso kung maaari natin siya matulungan. Pero napakamahal. Maabot ng $25,000 para lang makalabas sila. At kaya ako andito sa Palestinian Embassy ngayon, bukod sa kukunin ko passport ko, yung kaibigan niya dito, yung kababata niya, head consul dito sa Palestinian Embassy sa Riyadh. At kakausapin ko siya, pinapunta niya ako dito para kausapin yung kaibigan niya, paano siya matutulungan. Bago graduate ang tatay ko, sa pagiging doktor din niya, kahit yung after niya graduate, nagserbisyo muna sila sa Pinas. Minsan, buwan siya hindi nakakauwi sa bahay kasi nasa mission sila ng mga doktor na pupunta siya sa mga liblib na lugar, mga probinsyang hindi na aabutan ng mga medical. Hindi naman ako nanghihingi ng utang na loob. Sinasabi ko lang, pangalawang bahay ko yan na tinuturing. Papasalamat ako sa Allah na binigyan niya ako ng nanay Pilipina. At isa pa, nasa passport natin mga Pilipino ito. May passport akong Pilipino. Nakalagay sa passport natin, makatao, makadiyos, makabayan. So sana naman, panindigan natin yung nakalagay sa passport natin, yung makadiyos at makatao lalo. Ako, hindi ko alam bakit natin mahilig mag-generalize yung mga kalahi natin eh. Lahat na lang Palestino, ginawang terorismo. Isumbong kaya kita dito sa mga tao nandito sa paligid ko ng mga Palestino. Baka mamaya, amo mo nga, Palestino pala, eh, hindi mo alam eh, nagtatrabaho ka dito sa abroad. Alam mo ba may-ari ng Albec, eh, Palestino din? So, kaliwali yung mga ignorante. Kinakausap ko dito yung mga tunay na tao na may puso. Kung paano natin matulungan yung tatay ko na maialis, makalabas siya sa Gaza. At makaserbisyo na lang siya sa pagiging doktor niya sa ibang lugar na wala tayong magawa, eh, hindi na siya mas masisi. Kasi marami din akong mga kapatid, 8 kami lahat. Na kung mawalan kami ng tatay, kaming 8 na magkakapatid, saan kami pupulutin? Di ba? Ako bilang panganay, hindi ko din kayang saluhin lahat ng obligasyon ng pagiging tatay sa mga kapatid ko. Lalo may 4 pa ako na anak. So sana po maunawaan nyo. Maraming po salamat sa inyo. Pakishare po ito. At i-display ko na lang sa description kung ano man ang paano natin siya matulungan, inshallah. Maraming salamat po. Kaysa kung saan-saan tayo nagpapadala mga nag-raise dyan na pinagsamantalahan din kami, yung sitwasyon namin, maraming Pilipino nag-post sa Facebook, at tulungan natin mga Palestino. Mamaya binubulsa lang nila yung kalahating pera na kukolek nila eh. Matakot kayo sa Allah sa araw ng paghukom, itatanong sa inyo yan. So ako, ngayon lang ako hihingi para sa pamilya namin na napakahalaga din na ang tatay ko is mailabas doon para sa mga kapatid ko din na ma-unite kami after 21 years kami hindi lahat nagkita since 14 years old ako. 2016 yung umalis siya na hindi kami nakasama dahil sa gera. So yan po ang short story lang po. Maraming salamat. Pakishare po ito. At ako po mismo, Palestinong nagtatagalog, napamahal na din sa ating kultura at lengguwahe at bansa. At umaasa akong may mga tao pa rin na may maka-Diyos at makatao tulad na nakalagay sa passport natin sa unang page. Ito ay hindi pangbobola. Pero umaasa pa rin ako na hindi lahat na nabasa ko sa comment na masama ay ito ang nag-iimahe o naglalarawan sa pagka-Pilipino natin. Maraming salamat po.